Tita Ofel, iwan ako.
Saan sila pumunta?
SM.
SM ba?
At yan kaya.
Ha?
At yan.
Sasakyan nila?
Opo.
Sabi mo, Tita Ofel, sama ako sa airplane. Dali. Lakas mo para marinig nila. Sakay sila sa airplane eh. Tsaka si Tito Van. Sabi mo, sabi mo. Sama ako. Dali. Nandyan sila nakikinig.
Tito Van.
Oh. Tito Van, sama ako. Dali, sabi mo.
Sama ko, Tito Van.
Saan ka sasama?
Tito Van. Tita Ofel.
Saan kayo pupunta?
SM.
Sa HM?
Opo.
Eh, wala na sila eh. Sumakay na sila sa airplane eh.
Akin.
Eh, ba't hindi kasi ikaw gumising ng maaga? Sabi mo na lang, pasalubong na lang. Dali, anong gusto mong pasalubong? Ha? Anong gusto mong pasalubong?
Banana.
Banana. <laughs> O sige, sabi mo, Tita Ofel, lubong ko banana ha.
Opo.
Sige, bye-bye.
Bye-bye.